Dito yung aming sakalam namin na Edo.
Hindi ako sakalam.
Dito po yung sakalam namin na Edo, guys.
Ready?
Ay, bigyan mo ng tubig, Joy, yung malamig.
Huwag na po.
Marlene Alona.
Ilang galon?
<laughs> Painumin mo naman, Joy, nainitan niya.
Hindi na ako nang bahala.
<laughs>
Mister J, di binuksan yung electric fan.
<laughs> Adele T V, hello po.
Yeah, grabe. Akala namin, Edo, hindi ka sulpot.
Province in the house. Marcela Pilaes.
Ha?
Akala namin hindi ka, ano, susulpot.
Susunod po tayo.
Aw. Sabi ko, akala ko busy ka ngayon sa asikaso doon sa bahay ni Biancy para bukas.
Wala namang gawa. Mamaya na lang.
Mamaya.
Hmm.
Mamaya na lang. Sasama naman tayo din eh.
Oo. <laughs> Sama tayo.
Oo.
Sama ka!
Ah, syempre, di tayo pahuli dyan. Si Joy nga. Ha?
Sama ka.
Saan?
Doon, kila Bensi.
Saan ngayon? Ay, hindi. Bukas na.
I-ribbon, i-ribbon cutting na namin ngayon.
Part seventy-one, malapit na mag one M.
Bukas na tayo sasama. Maghanap buhay pa tayo ay.
Sol Diego, hello po.
Yan.
Ay, grabe, one hundred twenty-four na. Hello po, Mister Dave.
Wala po dito yung mga ano eh.
one million ang episode seventy-one.
Inaabangan kasi si ano.
Ay, grabe.
Inaabangan si Edo.
Advance congrats po, mga ka-E D C.
<laughs> Ang ngayon na pumasok.
Grabe yan. one million. one million yun, ha?
Yan mga kalingap. So excited na po bukas guys, uh, cutting ribbon sa pabahay ni Viancy.
Ninita Kunanan, hello po.
So ayan.
Marcela Pilaes.
Kami lang po ang nakakuha na ngayon ng ano, update for today.
Ano yung, ano ba yung ganap bukas? Parang nakaka-excite bukas.
Yan, update for today guys, uh, Friday.
Parang may ano bukas.
So tomorrow Saturday.
May hinire ba si Rob na ano?
So bukas is Sabado at bukas na po ang ganapin ng uh, cutting ribbon sa bahay ni Viancy.
Mga
Yan, shout out sa lahat dyan, mga taga E D C, mga community, E D C community.
bongga yan. Ako, ako.
Shout out, shout out, salamat sa inyo.
Tuloy ba si ano? Si
So excited na ba kayo lahat mga ka-E D C dyan? Excited na ba? So napaka-excited po talaga bukas guys. Grabe na to. Excited pati din ako, excited na din ako guys.
Ako ang host, wala naman ako doon. <laughs>
Na ma malipat na sila Viancy, no?
May ano?
Pamilya ni Viancy sa kanilang bagong mansyon.
Yan. Yan siya eh.
Grabe guys. Grabe talaga, excited na guys ha.
J L M daw ang mag-host.
O yung mga hindi pa nakasubscribe kay Kuya Val Santos Matubang, pasubscribe naman po. O Val Santos Matubang.
Makarating, makarating si Ra Garcia.
Val Santos Matubang guys, pasubscribe naman sa mga hindi pa nakasubscribe kay Kuya Val.
Ano? Ano? Sabi ba si Ra Garcia?
Yan. So live live si Mister G oh.
David. <laughs> Makita na sila personal.
Yan. So
Bibingkitin naman si Kuya David.
<laughs>
<laughs> Bibingkitin naman si Kuya David.
Lorna Dueñas, shout out daw kay ex. Lorna Dueñas. Beth Sumagi, congratulations mga ka-E D C Marathon ng mga video upload ni Kalingap Rab.
okay.
Antay pa nga si Papa Eds. Inaantay pa si Papa Eds sa tiga.
Saan?
Cassandra Solima, good morning. Kay Mary Ann. Uy, two hundred viewers daw. Grabe sa kanya talaga si, si Eds. <laughs> two hundred na.
Grabe. Mahirap pa yun sa inyo.
Ikulan, shout out.
Kaya mo pa yung pag one thousand yun.
Ay, grabe.
<laughs> O, one thousand yun na.
Sunod ako. one thousand nyo daw.
<laughs> Pag may, pag one thousand na, may bulong si Eds.
Grabe yan. Ay, grabe, may bulong.
May bulong.
Ano daw yun?
Paracetamol.
Oh, para bukas.
Eh, <laughs> abangan niyo po yung bulong.